Andito ngayon tayo sa Bucana Bridge. It's a one point three kilometer bridge. Kasama ito sa buong bypass na ginagawa around the Davao City. At eh, ito'y sinasabi ang estimate natin na ang biyahe na dati halos dalawang oras ay mababawasan, magiging mga twenty-five minutes, twenty minutes na lang. Kaya't malaking ginhawa, lalong-lalo na ay ngayon na magpapasko tayo. We will open the bridge on the fifteenth. Uh, December fifteenth, gagawin na. Matatapos yung buong bypass uh, by December twenty twenty-seven. Tapos na lahat ito all the way. Natulungan naman tayo ng ating mga Chinese na uh, contractor dahil ang ganda ng technology nila, kaya't napakabilis. At marunong talaga sila magpatayo ng magandang uh, tulay, magandang infrastructure na mabilis at uh, nasa, nasa tamang uh, gastos, nasa tamang presyo. So this is one of the uh, one of the uh, four major projects that we are legacy projects that we will be finishing in Davao and its environs. I'm uh, congratulating uh, the D P W H for their their uh, uh, good attention to this matter, and lahat ng nagtrabaho rito, congratulations.
Ang uh, Bucana Bridge ay may habang four hundred.